Kamusta nga pala sa aking Tagalog recap? Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang horror mystery action film na tinatawag na The Witch Part one, The Subversion, noong twenty eighteen. Ang buhay ng isang normal na high school girl ay nabaligtad kapag siya ay nahuli ng isang grupo ng mga misteryosong tao na nagtataglay ng higit sa tao na lakas at mga kakayahan sa Sekiko. Para malaman kung ano ang mangyayari, panoorin ang kumpletong video. Kaya, magsimula tayo. Mula sa simula ng panahon, ang mga tao ay palaging nangangarap ng kapangyarihan. Nagsagawa sila ng maraming mga eksperimento sa buong kasaysayan upang i-unlock ang buong potensyal ng utak ng tao. Nalaman ni Doctor Beck, ang pinuno ng isang pasilidad ng pananaliksik, na nakatakas ang isa sa mga batang babae mula sa pasilidad. Sumama rin sa kanya ang ibang mga bata, ngunit nahuli ng mga gwardya. Sa kabila ng brutal na pananakit, buhay pa rin ang mga bata. Sinabi ni Doctor Beck sa mga gwardya na barilin ang ulo para patayin sila ng maayos. Tumatakbo ang batang babae sa kagubatan kasama ang mga gwardya at aso na humahabol sa kanya. Nahanap ng mga gwardya ang isa pang batang lalaki na tumatakas kasama ang babae, ngunit nawala ang babae. Sinabi sa kanya ni Doctor Beck na huwag mag-alala dahil ang babae ay hindi mabubuhay ng matagal dahil sa ilang mga problema sa ulo. Ang batang babae ay nahimatay malapit sa bahay ng mga magsasaka na natagpuan ang kanyang nakahiga na walang malay. Inalagaan nila ang batang babae at nalaman na nawala ang kanyang mga alaala. Kaya nagpasya silang ampunin siya at palakihin bilang sarili nilang anak. Lumipas ang sampung taon at ang batang babae ay lumaki sa bukid kasama ang kanyang ampon na mga magulang at pinangalanang Joyon. Ang kanyang ina ay dumaranas ng demensya dahil dito ay unti-unting nawawala ang kanyang mga alaala. Hindi rin maganda ang kanilang kalagayan sa pananalapi dahil dito kailangan nilang ibenta ang kanilang mga baka. Araw-araw, dumaranas ng matinding migraine si Joyon at araw-araw ay lumalala ang kanyang kalagayan. Siya ay may matalik na kaibigan na nagngangalang Myung-hee na napakalapit sa kanya. Sinabi ni Myung-hee kay Joyon ang tungkol sa isang paparating na talent show na may premyo na sampung milyon. Sa ganoong kalaking pera, madaling mabayaran ni Joyon ang kanyang mga utang at ang mga bayarin sa ospital para sa pagpapagamot ng kanyang ina. Sumali si Joyon sa audition para sa palabas at napili. Kinagabihan, pinanood ni Joyon at ng kanyang pamilya ang palabas. Ipinagmamalaki siya ng kanyang mga magulang dahil lagi nilang alam na si Joyon ay isang talentadong babae. Ngunit ang kanilang kaligayahan ay nawala nang malaman nila na si Joyon ay nagsagawa ng magic trick sa panahon ng audition. Sinusubukan ni Myung-hee na pagaanan ang kanilang kalooban, ngunit biglang may tumawag. Sinagot ni Myung-hee ang tawag, ngunit walang tao sa kabila. Natutulog si Myung-hee sa kama ni Joyon. Pumunta din si Joyon sa kanyang kwarto para matulog, ngunit bigla na naman siyang nagkaroon ng matinding migraine. Samantala, may nagmamasid sa kanilang bukid mula sa malayo. Kinabukasan, umalis sina Joyon at Myung-hee patungong Seoul para sa ikalawang round ng palabas.